Hala ay, kabuutan man ni Mister. Ginawa na niya yung LBC box para daw maumpisahan ko nang ilagay ang mga ito na mga sinashopping niya. Maumpisahan ko nang ilagay sa box. Wow, diba? Galing gala yung asawa. Pagdating, ito na. Wow. Dami na pala siyang nabili dito. So, start na natin yung i-file dito sa LBC box. At nang maipadala na naman ito sa ating ka-family sa Pilipinas. So, ito pala yung tinext niya na inumpisahan na niyang gawin yung LBC box. Okay, so yan na lang ang iuna natin dyan. Ito mga laruan to ng mga batang babae sa bahay, mga pamangkin. So, nakita niya yan sa store, binili na rin niya. Ganyan yan si Tam. Random yan mamimili kung anong makikita niya dyan. Ano to? May mga candy pa. Ilagay natin yan dyan sa gilid. May mga antibiotic para first aid ointment. Ano man to? Ay, yeah, thirds, may toothbrush pa. Mura lang kasi yung mga toothbrush dito. Ah, ito mga zest. Mga sabon. Toothpaste. Kung may toothbrush, may toothpaste rin siya. Ano to? Ah, parang gummy bear. Hanapin natin kung may iba pang toothpaste dito. Wait, ibuhos ko na lang to. Andyan.
Wait. Mali to, mali. Dito natin ilagay yung sabon. Para mga kape dyan. May mga ito, mga cook ham, gustong gusto ng mama ko to, guys. Ah, marami na siyang mga ano. Ito, mga spam to. Inalis niya yung label para iwas nakaw. Mga spam yan. Inalis niya yung mga cover. Marami na pala siyang na imbak na mga spam dito. Dami. Ilagay natin si spaghetti dito. Diyan natin i-file si spam. La. Ang dami na. How many cook ham are this? <clears throat> Itong cook ham, gustong-gusto to ng mama ko. 2, 4, 6, 8. Ah, 8. I-try natin i-file dito, kasya ba? Pag ganyan na lang. Tapos dyan sa gilid, yung spam. Kasya. Oh, yan. Okay guys, i-end ko na to. Yan lang muna.